Nagkatag og halos dili na mahulagway ang mga gamit sulod sa panimalay sa pamilyang De Los Reyes nga nahimutang sa Block four, Liedo Subdivision, Barangay Lagao, GenSan. Human matod pa kini giransak sa wala mailhing mga individual. Sumala sa silingan nga si Larry, nakita nila nga adunay mga batan-on nga nakasulod sa maong balay, rason nga iyahang gipahibalo ang anak sa tag-iya sa balay. Nahitabo matod pa ang pagpangawat pasado alas nuwebe sa gabii kaniadtong Mayo twenty-one, apan ulahin na nila kining namatikdan.
Itong mga bata lagi daw nanunulod daw dira itong sa kanto ba, itong babae, itong Maranao po nagingon nga mga bata lagi daw nagsulod diya. Moro po to yung gingon sa ko gayon ako mo to nakita ko itong mga bata ganiya na po diya naglingkod-lingkod. Ako ang gipangsita diya ganina. Oh, mga bata gud, mga bata na, mga bata pa kayo, mga nasa trese kuan pa. Oh, makita mo usay rugby na sila diya, mga bata ba.
Samtang dihang gisuta na sa anak sa tag-iya ang balay, mibungad kaniya ang nangabungkag nga mga gamit ug aduna pay mga nangabuak nga bildo.
Ato nga niadto dali-dali diri, ah, tinuod jud nga uh, confirm gyud siya nga nay kuan kay nga nga mga na may mga nga buwak nga salamin diri nga mag kaning bintana diya ni sulod. Una nga buak nga bang nabangag ang actually tindahan, tapos sa tindahan ni Agi. Nya kuan na ko na siya kay wala naman kay mga gamit. Pero na sila gipanguha kanang mga utensil lang gud sa kusina, kanang mga kaldero, ana mga sundang nga dagko.
Matod ni De Los Reyes, temporaryo nga giabandona sa iyang ginikanan ang maong balay ug wala sila magdahom nga sudlon kini sa mga kawatan. Nasuta niya nga miagi sa bintana sa ilang tindahan ang mga sospek.
Kaning balay namo sa akong ginikanan ni wala naman kuno siya ano, wala na siya gapuyo. May sakit pod akong nanay. Moto dito siya sa mong isa ka igsoon nga sa Kamilya. So wala na tao gyud gapuyo diri. Una nga siguro na naransak gyud.
Uh, based po sa mga initial info na ka-witness dito sa area, mga minor ang suspect eh. So ang info namo is taga dira lang man pud sila sa uh, may Alunan area. So we will uh, exert effort na ipapangita ni and then uh, i-turn over sila sa kung asa dapat i-turn over. Kung gi-abandon nga balay, i-ensure gyud na walay lain nga agihanan. So make sure lang gyud na dili siya masudlan o double check ang lock and then uh, siyempre i-inform pod ang mga silingan na ingana, i-inform ang purok chairman nga ingana para uh, naay mo tan-aw og mo abiso from time to time.
Padayon sab ang pahimangno sa otoridad sa publiko nga kung adunay mamatikdan nga kadudahang lihok sa tawo, dili matod pa magduha-duha nga isumbong sa kapulisan. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.